Yan, good morning mga ka-junk. Have a nice day. Yan. Dito tayo. Sa traffic tayo. <laughs> Traffic tayo. Punta tayo sa ikutan. Traffic tayo dito sa palengke. Maraming sasakyan.
Tanungin natin para alam ko kung pwede magbayad.
Traffic, traffic. Tayo. Wala, mga traffic dito sa amin kasi ayan, marami nakaparada dito sa gilid ng ano, main road. Kaya ayan. Kaya magmamadali ka, hindi ka makakamamadali dito. Ayan. Traffic, daming naka-parking, motor, mga kotse. Wala tayo sa highway mga kadyang, eh. Punta tayo sa highway, kakabila tayo dun sa ano, kabilang subdivision. Doon yung mga ano natin, suki natin. Tatawid tayo doon sa kabila. Ayan, let's go. Mga kadyang, dito tayo sa suki natin sa kantinan. Ayan, ito si Bossing, antayin natin. Ah, Bossing, yung mga ano mo dyan, mga ipong kayamanan mo. <laughs> Kayamanan. Ating mga kayamanan. Ah, Bossing! Dumaan ako dun sa'yo ah, wala ka.
Sa sunod na araw na lang. Pag umikot ako doon, ha? Oo, oo. Uy! Lata, lata. Ang daming lata. Ayan, mga plastic. May karating si Bossing.
Wala akong video na kasi nakabold
Ay, hindi naman ako may video. <laughs> Nakabold ka pala. <laughs>
Baka wala. Marami mag-like sa akin.
Kaya nga.
Nakagawa tayo yung madalas sa video na Oo, nakatibak eh.
Wah, oo, kaya nga. <laughs> Nakatibak si Bossing. <laughs> Ayan. Kay Bossing, eh. Anuhin ko lang yung ano mo. Ayan, nakakota kay Bossing ng mga Wilkins. Pinick up natin. Ayan. Papunta tayo doon mga kadyang. Kabilang street doon. Kabila. Doon tayo. At maraming suki tayong nag-aantay doon. Ayan, samahan niyo ako mga kadyang. Let's go. Ayan, Wilkins. Kaya duman sa Dorho. Sa Puro kung mayroon do. Igwa duman kay ano. <laughs> Mga kalakal. Oh, pati mo dyan, pati. Morning, Noy. Marami. Oh, lagra. 2, 1, 2, 3, 4, 5, 10, 13. May 13 kami. 13. Bubog, bubog na yun.
Hindi mo na babayaran.
Wow. <laughs>
Bibigay ko na lang sa'yo.
Ah, mahirap din magbasa.
Ano?
Hindi mo na mapabayaran.
Hindi mo, ikaw, hindi ka babayad.
Kaso wala mo. <laughs> Bubuga yun.
Kay Bishop!
Oo nga.
Kay Bishop!
Bibigay ko na lang sa'yo.
Kay Bishop!
Ah, konsensya. Kaya ilagay mo na lang daw. Kaya dadaanan ko na lang, ha?
Diyan na ka na.
Ilagay mo na lang doon. Basta hanggang 10 lang, ha?
Piso, ayun o.
Sige.
Piso.
Sige lang muna mo maya. Bilang 1, 2, 3, ah, 12.
Ano yan?
12, sige, sige. Tara na.
3, 6, 9, 10.
Ito, piso pa ito. Ito, piso pa ito. Piso pa yan. Pa.
Loy, basura na kanina pa. Kung saan na Angel? Ewan ko. Wala nagtapon sa...
Ah, di bossing, ah, ano?
Pero, nakasako ba?
Pag ano nga, ikaw na nga kumukuha. Hindi ko na naman sa...
Wala nang problema.
Ah, sige.
Ito, mga lahat. Ito, bakal. Ito, bakal. Bakal, bakal. Mga bote.
Alak. Ay lang ah. Ayan, 1.5 yun pala. Ha? Oh, sabi si Buboy, yung nagbibita, yung kuya mo. Ha? Bibinta na ba yan? Mama, sa susunod na naman tayo din na linggo babalik. <laughs> Ayan, oh. Oh, ayan, cute oh. Yung cute ng ano, ng kalapati oh. Oh, yun. Lumilipad na, lumilipad. <laughs> Late pa lang naman din. Tiyaga-tiyaga lang. <laughs> Konting tiis. <laughs> Oh. <laughs> Mga bote dyan. Dito sarado yata dito, parang walang tao, no? Dito.
Ay, wala.
Wala dyan. Ah, nakasarado yung pinto eh. May trabaho. Oh, Miming, ano, kumusta? <laughs>
Tao ng soft drink. Oh.
Takaw sa soft drinks. <laughs> Oh, mga bata pa kasi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Anim. Oh, meron para isa roon.
Yan, Miming. Oh, meron pa. Di 10.
Oo.
Ayan, naka-10 ka.
Hindi pa
Oh, ikaw Maram, yung ano natin dyan, Wilkins.
makabili ng ano ay, merendal.
Oh, ayan. Ayan, sa'yo Maram. <laughs> Ayan, dito tayo mga kadyang sa suki natin. Ayan, oh, Miming. Ayan, saan ka nang punta mo, Miming? Ayan, medyo mahangin. Antayin natin yung kalakal ng ano natin, suki natin mga kadyang. Ayan, sa taas. Sa taas yung ano niya, mga kalakal. Bababa niya. Ayan, dahil halaman. Ayan, mga orchids. Orchids. Ang ganda, oh. Ang ganda pag namulaklak yung orchids. Ayan, puntahan muna natin yan. Mga suki natin dito, baka mayroon pa dyan. Tayo lang natin dito. Lalabas yung kalakal na ano natin, suki natin dito. <laughs>
Kalat lang ito.
Kaya ako na mag-video.
Kunti lang ito, oh, yung mga bote yan.
Tama ka bote.
Ano lang ang aluminum sa inyo?
Alam mo yung 30.
30?
Ay, lipad.
Tanong ko yung...
<laughs> Lakas talaga ng hangin. Yung timba, hindi kasama tong timba?
Kasi,
Hindi.
ilan sa akin nandito,
Ah, oo, sige. Oo, 30 sa akin.
Yan, ito, mga bakal tayo si Madam. Ayan, ito, plastic, bote.
Hinahanap ka nga nun eh.
Oo, mga lata. Lata.
Pero bukas, punta ngayon, araw ngayon.
Oo, ha? Hmm.
Ewan ko bukas kung umuwi yun. Baka umuwi yun bukas.
Ano? Ah, saan ba siya natrabaho?
Webes, sa Webes, nandito yon.
Na Webes, oh, sige.
Oo. Umuwi ng,
Tingnan ko kung makaikot ako sa ganung araw. Kasi iba-iba kasing araw ko eh. <laughs> Iba-iba.
umuwi ng Quezon.
Ah, Quezon. Ang layo na pala. Akala ko dito-dito lang sa Cavite. Quezon pala.
Quezon Province.
Ah. Andun yung ano niya, trabaho niya?
Hindi, hindi nagtatrabaho.
Ah, ano ba? Ano ba? Ah, so kaskasan? Oh, bote madam, bili ako piso. Mga ano dyan. Ay. Ah, ano ini karkason. Karkason pa. May motor hila nila. Karkason. Ito pangkason pa. Nah, ini mau galon. Galon. Ayan, mga galon. Ah, wala na dyan? Wala na? 3.3. Ayan, 3.3 to. Ayan, mga kadyang, yan, ito yung nakuha natin dito sa street na to. Ito. Maraming planggana. Ito, may mga Wilkins tayo. Ito, mga bote, timba. <clears throat> Yung mga galon. 5 piso. Ito. Ilang piraso yan? Ayan, nakakuha tayo ng ano, electric pan. Ayan. Ito, may mga kaldero tayo. Doon tayo, lipat tayo doon sa kabila. Doon sa kabilang street tayo, mga kadyang. At hindi tayo napuno dito. <laughs> Ayan. Yan ang karga natin. Baka doon sa kabilang street, mapuno tayo doon. Ayan. Let's go. Mayroon pa? Mayroon pa dyan? Mga kadyang, punta tayo doon sa tropa natin. Marami ang Wilkins doon. Balik tayo natin. Sige, anim bossing. Sige, ilagay mo muna dyan. Wala ko na bayad. Sige lang. Basura, basura. Mga kadyang, punta tayo dito sa street na yan. Marami tayong suki dyan. Bisitahin na natin yung mga suki natin dyan. Baka marami ng kalakal sila. Yan, samahan nyo ako mga kadyang. Let's go. <laughs> Walang hustisya ba? Walang hustisya.
Mali yung magbebenta dyan. Tama yung magbebenta dyan.
Alam mo, pasok mo.
Ayan, mga bote, mga kadyang.
Holiday ngayon.
<laughs> Malalaki yan.
Hanapin eh, magkasama nga
Ayan, mga Red Horse, mga kadyang. Red Horse, bote.
Ano ka mo hanapin eh? Magkasama nga kayo. Ayaw mo lang ituro, hindi nyo kami ituro.
Uy, papaya, may bunga.
Pauwi
May bunga na, oh. Maliliit ang bunga. Mga kadyang, may bunga, papaya. Nakakain ng ibon yan. Nakakain ng ibon yan.
Kumbaga, sabihin lang na, ano, pero hindi niya alam. Pag nandito na sa loob, maipit yun, hindi kasama sila.
Ayan, mga kadyang. Oh, dami, Pirador. Ayan, nabos ako mo.
Every time lang yun.
Ay, muna natin ang bote, puro bote.
Alam ko lang kung saan siya, kahit nandun siya sa Tarlac.
Gin, Emperador. Ano, tambak yung kalakal niya doon, yung doon sa may, ano, may L300 doon, si nanay, yung doon sa may gitna doon. Oo. Yung kinausap ako doon. <laughs> Sabi ko, tayo muna ako kasi tapusin ko muna dito. Ayan. Dami. Istorbohin mo ba yung driver niya? Nasaan ba yung driver?
Kaya andun yung mga anak ko sa ano.
Eh, kaya naman, oh, lasod na yan. Kaya.
Baka mahirapan ka maglabas.
Kaya yan. Walang imposible basta mayroong daanan. <laughs> Ayan. Ayan, ayan.
Okay na, sige.
Sige, sige. Yan, okay na yan.
Bahala ka.
Ayan.
Andun sa loob.
Oo, oo. Sige, labas natin.
Nakabukod na nga yung mga iba dun eh.
Oo. Yan, ayan, ano natin. Kunin natin yung mga kalakal ng ano natin. Suki natin dito, si nanay. Yan. Ang daming plastic. Yan. Tambak na. Ito pa. Mga bote. Grabe, tambak. Yan mga kadyang, tambak yung mga bote. Sari-sari, mga plastic, galon. Yan, ito, mga lata, bote. Yan. Kunin muna natin yung sako natin. Hindi natin makahakot ito pag-upo. Wala tayo sako. Ayan, yung suki natin, mga kadyang. Napakadaming ano, kalakal na bininta niya. Ito, punong-puno tayo. Ayan, apaw. Ayan, kadami. Sari-saring kalakal yan. Apaw na tayo. Ito, napakaraming Wilkins. Ito, mga galon. Ayan.
Ayan mga kadyang. Ayan, kakarga pa natin. <laughs> Punong-puno na tayo.
Pasuyo naman ito, ano, sasalo pala eh.
Kakarga tayo. Ha?
Pasuyo ito, oh.
Ay, kaya ano natin.
Sasalo pala, oo.
<laughs> Ayan.
Tapakan mo lang ng konti.
Oo, sige, sige.
Tapakan mo lang ng konti ito.
Oo, dali lang, dali lang.
Oo, kasi.
Ayan. Ayan mga kadyang, pauwi na tayo. Ayan. Overloaded na tayo. <laughs> Napakadami natin kalakal. Ayan, napakadaming binenta si nanay. Suki natin. Ayan, padami plastic. Ayan. Yung mga Wilkins, galon, lata. Ayan, mayroon tayong bakal dyan. Ayan. Ayan, may karton tayo. Ang <laughs> dami. Ayan. Bye-bye na. Pauwi na tayo.
Thank you for watching mga kadyang.
Bye-bye. God bless.
Please subscribe my YouTube channel. And please like and share sa aking mga videos mga kadyang. God bless. Bye-bye.